Ayan.
Ayun! <laughs> Ganyan lang paghuli ng ulang mga idol. Bigote lang, hawakan. Ayun oh. Ayun, <laughs> ang laki.
Ayan, laki. Ang laki, Joy.
<laughs> Ayun, nakawala rin. Ayun, ay laki sipit, naninipit. Naninipit. Ayun, napakalaki mga idol.
Iya, itim.
Ayun, oh. Ayun, napakarami. Ay, ang dami rin.
Dami, Joy.
<laughs> Ayun oh.
Ayan.
Ay, napakarami mga idol. Tingnan nyo naman.
Ulang, oh.
Yung what's up mga idol, mga naman ng tanghali, yung ulang.
Huli, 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 huli.
Napakaraming ulang mga idol.
Laki. Ayan.
Yun, oh, ulang.
Laki, Joy.
Napakalaking ulang na rin.
Napakalaki.
Ayun, <laughs> ulang. Yung ulang mga idol. Mangunguha tayo ng ulang. Kasi matagal-tagal natin itong hindi pa nabalikan. Ayun, ano ran? Ayun ran.
Saan?
Ayun, naglalakad ran.
Ayun, ayun. Laki. Ang dami, Joy.
Ayun oh, naglalakad ran.
Ang dami, Joy. Ang dami.
Ayun, ang dami ran. Ayun oh, dito.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ayun oh.
Ayun, Joy. Ito, Joy.
Ayun, ayun pa. Ayun pa mga idol. Ayun oh. Siguro mo ran. Siguro, ayun, andun pa sa gilid ran. Ayun oh. Ayun, ang bilis ran.
Ala, ala, bilis.
Ayun.
Okay, okay, okay. Ito, ito.
Dito ran. Dito ran bumaba. Ayun, ayun, ayun. Yan. Siguro mo.
Ay.
Ayun, ayun. Diyan, huli, huli.
Huli.
Ayun, ang bilis. Ah, dito ran, dito, dito ran.
Huli, Joy.
Ayun, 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 ayun. Ayan.
Huli ka.
Huli.
Ayan, oh.
Ayun oh, huli.
Ulang.
Huli mga idol. Andun pa ran, sa gilid ran. Ayun oh, ito, ayun.
Ang kakaw.
Siguruhin mo.
Ah, huli.
Yun, huli.
Huli.
Huli na. Yun.
Ayan, oh.
Nakarami na tayo agad mga idol. Andun pa ran. Ay, andun ran.
Ito.
Ang dami ran.
Ayan, dami, ang dami.
Ang dami ran.
Ito, Joy. Ito, Joy. Laki.
Ayun, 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 ayun. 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 Siguruhin mo ran. Ayun na, siguruhin mo. Huli.
Huli ka.
Huli. Yun. Oh, laki.
Laki.
Sipit pa lang. Ay, ulam na. Ayun. Ano pa ran? Marami ran.
Laki, Joy.
Yun, napakaraming ulam ngayon nito mga idol. Yun, oh, napakalaki. Yun, ayun pa. Huli.
Huli.
Ayun, huli mga idol.
Lalaki.
Kanan, laking ulang.
Lalaki, Joy.
Yun, oh.
Lalaki, oh.
<laughs> Ang lalaki ng mga ulang ngayon mga idol.
Ayan. Oh.
Ayun. <laughs> Grabe.
Lalaki.
Ay, matagal-tagal din ito. Hindi. Ay, dito ran, dito ran. Ayun mga idol, oh. Ayun, oh. Yun, oh. Matagal-tagal din natin ito nabalikan mga idol.
Ayan.
Siguruhin mo ran. Ayun, hindi.
Hindi mahuli, Joy.
Ayaw pa mapahuli.
Ay, ito. Ito, ito.
Yung isa. Ay, ang dami doon sa taas ran.
Ah, huli.
Huli. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun.
Laki.
<laughs> Maganda, maganda.
Ito, isa.
Ayun, oh.
Lalaki ng ulang dito.
<laughs> Malalaki na yung ulang ngayon mga idol. Ayun.
Huwag natin, huwag bulabugin.
Huwag bulabugin. Ayun. Ayun pa ran.
Lalabo sa tubig. Ayan.
Ayun pa ran.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayun, oh. Dalawa mga idol, oh. Ayun.
Ayan, oh.
Matagal-tagal din natin ito. Kaya rumami sila ng rumami.
Ah, huli.
Ayun, oh.
Laki.
Huli. <laughs> Dito pa ran. Bumaba ran.
Asan?
Dito, dito, sa baba. Yun, oh. Yun.
Ah, huli.
Huli mga idol. Ayun, <laughs> nakarami na agad tayo ng ulang.
Dami na.
Yun, oh. Yun na. Tingnan pa dyan ran. Sa ilalim ran.
Sa lalim.
Sa ilalim ng damo. Yun. Mangunguha tayo ng ulang mga idol. Yun. Nakarami na. Yun. May dala tayo.
Lalaki eh. Ayan, Joy. Napakalaki, Joy.
Asa ran? Asa ran?
Laki, oh.
Ayun, yun. Dalawa, dalawa. Dalawa. Yun, dito mga idol. Oh. Yun, oh.
Ah, huli.
Huli. Ay, napakalaki na ran.
Laki. Ang laki.
Ang laki ran.
Ay.
Yun, oh. Oh, yun. Napakalaki mga idol. <laughs> Ayun, oh. Kumakaway-kaway sa inyo mga idol. Sabi niya, hello mga idol.
Ah, okay. Ayan.
Ayun, oh. Yun.
Laki, Joy.
Napakalaki.
Ayan, oh.
Tingnan po dyan Ran. Yun.
Ito, hindi ko makita kasi.
Yun. Dun sa ano lang, dun sa gilid. Gumigilid kasi yan sila Ran. Yun, titingnan natin ito mga idol.
Ay, dito, Joy. Dito, Joy.
Ayan, ay, ayan Ran.
Dito, Joy. Tingnan mo.
Ayun oh, ayun oh.
Ayan, oh.
Ayun mga idol oh.
Ayan, oh.
Ayun oh.
Ah.
Ay, nasa ilalim Ran. Ayun, ay, ang dami sa ilalim Ran.
Nasa ilalim.
Ayun, may sa gilid Ran.
Ah.
Ayun, huli.
Dito.
Huli. Dandanin mo Ran. Ayun, baka marami yan Ran. Ayun, ayun, ang laki.
Ang dami, Joy. Ang laki.
Ang laki, sipit pa lang mga idol. Ulam na. Ayun, napakalaki.
Ayan, oh.
Eh, saan pa?
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, oh.
Ayun. Ayun, ayun, tingnan niyo mga idol oh.
Dito pa. Ito pa.
Ayun, huli, ayun, huli. Tingnan natin. Ayun oh.
Ayan, oh.
Ayun oh mga idol oh. Ayun, yun yung ano nila, ayun. Ayun yung bigote.
Huli ka.
Ayun.
Ayan.
Dandanin, baka may ano sa ilalim Ran.
Ayan.
Ayun. <laughs> Ganyan lang paghuhuli ng ulam mga idol. Bigote lang, hawakan. Ayun oh, napakalaki Ran.
Ang laki, no.
Ayun.
Ang laki ng ulang dito.
Ayun oh, ang lalaki na ng ulam ngayon dito Ran. Matagal-tagal din natin hindi nabalikan to Ran. Ayun, marami pa sa ilalim Ran.
Ito, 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 ito.
Ayun oh, ayun oh, hawakan mo lang yung bigote.
Ito, ito.
Ayun oh.
Bigote lang.
Ayun.
Baka ka lang.
<laughs> Hawakan lang yung bigote mga idol. Ayun.
Ito, ito. Ito.
Ayun yung isa. Ayun, huli. Huli mga idol.
Ito, laki. Ang laki.
Ayun.
Oh.
<laughs> Ulang. Yan, sa ilalim pa Ran. Dami oh.
Ang dami sa ilalim, Joy.
Ayun, dami sa ilalim ran oh. Ayun, bigote, hugutin bigote Ran.
Ayun.
Ayun, ay naputol. Ayun, ayan, ayan na.
Ah, huli ka.
<laughs> Huli mga idol. Ayun, napakaraming ulang ayun. <laughs> Ayun oh. Nakarami na tayo mga idol.
Ang dami dito sa ilalim, Joy. Nandun pa.
Sa ilalim Ran.
Meron pa.
Hugutin mo sa ilalim Ran. <coughs> Ayan yung bahay nila Ran. Ayan. Ayun, ayun na sa ilalim Ran. Ayun oh. Ayun, kita ko yung sipit Ran. Kulay blue. Ayun.
Ito, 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 ito.
Ayan, hawakan mo na.
Huli ka.
Ayun, huli.
Huli ka.
Huli.
Huli. Ang laki.
Ay, ang laki. Ang laki.
Ang laki, Joy.
<laughs> Ayun. Ang laki ng mga ulang dito ngayon mga idol. Ayun, ayun. Ayun, nakarami.
Matagal na kasi itong hindi. Ano, ito, ito, ito. Meron, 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 meron.
Ayun. Meron pa.
Meron.
Ayun. Ayun. Ayun, ang laki niya Ran.
Ay, laki din.
Ang laki niya Ran. Ayun oh. Ayun. Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayun mga idol. Unang sabak natin, napakaraming ulang mga idol.
Sabak sa Taiwan ba?
Unang sabak natin sa Taiwan, napakaraming ulang.
Pagbaba lang natin sa eroplano.
Wow. Ayun.
Ayan, ito, Joy.
Ay, napakarami.
Ito, Joy.
Meron pa.
Okay, okay, okay.
Meron pa. Sinipit ka. Ayun, hindi kasi. <laughs> Ayun. Ayun.
Sa mga bato, ilalim.
Sa ilalim talaga yan ng mga baturan.
Ito, ito, ito. Ah, huli.
Ayun.
Huli ka.
Tingnan mo. Ayun. <laughs> Nakarami na tayo ng ulang. Isang basket talaga ng ulang mahuhuli natin ngayon mga idol. Tingnan mo dyan.
Dami dito ah.
Marami pa yan Ran. Tingnan mo. Yun. Ayun. Magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Sana makarami tayo ng ulang sa unang sabak natin dito. Matagal na hindi natin nabalikan tong spot ng mga ulang dito mga idol.
Sa ibabaw kasi ito, Joy. Dito sa baba kasi tayo lagi.
Oo.
Ayan, marami pa dyan, oh.
Ay, dito Ran. Marami dito Ran. Ayun, dito sa taas Ran, oh. Ayun oh. Ayun oh.
Ah, meron, meron, meron. Marami, marami.
Ay, ayun na, ayun na, naglalakad Ran.
Asan?
Papunta sa baba. Ayun oh.
Ito, ito, ito.
Ayun mga idol.
Ah.
Ayun, huli.
Okay.
Huli mga idol.
Huli.
Ayun.
Huli.
Ayun. Ayan, ayan pa Ran. Nagtatago sa bato Ran.
Ito, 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 ito. Ito.
Nagtatago sa bato. Ayun. Bigote Ran. Hawakan mo. Ayun.
Ah. Ayan.
<laughs> Ayun mga idol. Marami. Ayun oh.
Lagayan natin.
Mapupuno yung lagayan natin Ran. Ayun. Matagal-tagal kasi natin din nabalikan Ran. Kaya sobrang dami na din nila dito.
Ang laki.
Ayun oh. Meron pa Ran oh.
Ulang kasi lagi, Joy.
Oo. Ayun oh. Ayun oh. Sa mga bato Ran oh. Ayun oh. Sa gilid.
Ayan, ang dami pa, Joy.
Ang dami pa Ran.
Sa mga damo.
Tingnan mo.
Sa ilalim ng bato, meron, oh.
Sa ilalim.
Ito.
Meron sa ilalim ng bato.
Oh.
Ayun. Sumisiksik kasi sila sa may. Ayun oh. Hawakan mo yung bigote Ran.
Oh.
Ayun. Nakawala Ran. Ayun.
Daming maliliit, oh. Hindi ka magdala maliliit.
Tingnan mo. Oh, huwag na yung mga maliliit Ran. Yung mga good size lang. Ayun oh. Nakarami na tayo mga idol. Ayun, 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 ayun Ran.
Ito, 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 ito.
Tingnan mo. Ayun, ayun.
Ayun.
Ayun, ayun. Saan na yun?
Bumalik, bumalik, bumalik.
Bumalik.
Hindi, mahuli-huli.
<laughs> Ayun, may kulay blue na sipit. Ayun.
Ayan.
Ayan, ayan, huli. Huli mga.
May itlog, oh.
Ayun, may itlog.
May itlog.
Pakawala natin yan Ran.
Wala na dito.
Oh, kasi may itlog. Oh, pakawala natin yung may itlog mga idol.
May itlog.
Kasi dati kasi mga idol, yung mga ganyan hindi ko kinukuha.
Ito mga may itlog, mga idol, pakawalan natin para dadami pa sila dito.
Kasi may ano, papakawala natin yan kasi ayun oh. Dadami pa yan sila mga idol. Ang dami pa Ran. Ayun. Ayun. Ayun Ran. Tingnan mo sa mga damuran. Tingnan mo sa mga damuran. Yung damuran.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayun oh.
Ayan, oh.
Ayun, sumiksik. Ayun, nagtago sa
Hala, sumiksik. Sa ilalim.
ilalim. Halongkatin ba yung mga damo kay Iran? Meron? Ayun.
Sumiksik sa ilalim. Ito, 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 ito.
Ayun, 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 ayun. Ayun.
Ay, ang dami na dito.
Ayun, marami yan.
Oh.
Ayun, marami daw dito mga idol.
Yan, oh. Yan, oh. Yan, laki.
Ayun, <laughs> ang laki.
Ang laki, Joy.
<laughs> Ayun, nakawala Ran. Ayun, ay laki sipit, naninipit. Naninipit. Ayun, napakalaki mga idol.
Iya, itim.
<laughs> Itim.
Kulay itim.
Ano yan, matanda na yan Ran.
Bakit maliit yung isang sipit niya, no?
<laughs> Ganyan talaga. Pag mga ulang, maliliit talaga yung isang sipit nila. Ayun. Tingnan mo pa dyan Ran. Sa ilalim, meron pa? Meron?
Tingnan ko sa ilalim. Ay, sa ilalim ng bato.
Andyan.
Dito kaya.
Dito Ran, dito Ran. Dito Ran, sa mga dyan Ran. Marami yan. Eh, Ran, eh, Ran.
Uy, iyan, meron, Joy, Joy, Joy.
Arami Ran. Eh, bumaba Ran.
Ayan, meron.
Tingnan mo.
Meron, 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 meron.
Eh, andyan sila sa ilalim ng damuran. Ayun.
Ah, huli.
Ayun, oh, huli.
Huli ka.
Huli.
Okay.
Huli. Ayun, oh, <laughs> ayun. Maganda naman ang tanghali po.
Ah, huli, Joy.
Ayun, meron pa. Meron pa.
Laki.
Ayun. Ang laki. Tingnan po dyan Ran. Ano, angat mo yung madam.
Ito, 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 bigote, bigote na.
Ay, may bigote. Ayun, may bigote mga idol. Sumiksik sa ilalim. Ayun.
Ayan, ayan.
Ayun, pag may bigote mga idol, sigurado yan. May ulang.
Huli yan.
Ay, huli. Huli mga idol.
Tingnan po dyan, Ran. Angat mo yung damo, Ran, sa gilid. Yung sa kabila. Tingnan mo. Meron?
Ano ko dito?
Diyan, diyan, diyan. Parang may nakita kong kulay blue doon, Ran, oh.
Saan?
Diyan, diyan, diyan. May kulay blue dyan. Ayun, oh. Iangat mo. Wala na? Ayun, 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 oh, ayun, oh, ayun, oh.
Sumisiksik kasi sila sa bato. Ay.
Lumabas. Ayun. Ayun na. Siguruhin mo.
Ay.
Oh, huli.
Mahuli.
<laughs> Ayaw magpahuli. Ayaw pa magpahuli mga idol. Sumisip mo sa ilalim.
Dito pala may lungga sila dito oh.
Tingnan mo sa ilalim, Ran. Baka marami yan. Ayun, nakarami na tayo mga idol. Diyan sa ilalim, Ran. Ayun.
Ay, bigote oh, bigote oh.
Yung bigote, san? Hugutin mo yung bigote, Ran. Hugutin mo. Yung...
Bato kasi, nasa ilalim ng bato oh.
Yan, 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 yan. Ayun, huli. Ayan, yung bigote. Hugutin mo. Hugutin mo yung bigote.
Ayan.
Eh, naputol. <laughs>
Ito, bigote.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, lumabas na. Ayun, ay, napakalaki, Ran.
Huli.
<laughs> Ayun.
Huli.
Okay, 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 sinipit ako, Ran. Dito.
Ano yan?
May sumipit sa akin ulang.
Ulang?
Malaki.
Tingnan ko. Nipit ka?
Oh, sinipit ako. Diyan. Diyan banda. Diyan banda sa banda mo, kung ano mo. Sinipit ako ng malaking ulang. Baka may butas dyan. Diyan ako sinipit bandaran.
Baba na tayo, Joy. Kasi malabo ang tubig.
Malabo ang tubig. Oh, baba tayo konti.
Ay, Joy, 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 Joy.
Asan, asan?
Ito, lumabas na, Joy.
Asan?
Lumabas na.
Ayun dun, lumabas na mga idol.
Ito, ang laki, ang laki.
Ayun oh, ayun oh.
Ito.
<laughs> Lumabas na.
Ayun, oh.
Ayun, lumabas na mga idol. Ayun, pag malinaw, dali lang makita talaga na. Ayun. Huli. Huli ran. Ayun, huli mga idol.
Huli.
Dito ran, marami pa siguro dito ran. Kasi may nanipit sa akin kanina.
Malabas yan, malabas na sila.
Eh, pa, ano muna natin yung, pa, linawin natin yung tubig.
Linawin ito.
Oh. Baba tayong konti. Ayun, nakarami.
Ah, ito sa ibabaw. Ito sa baba, Joy.
Saan, saan?
Joy, Joy, Joy.
Saan?
Baba, baba. Ito, ito, ito. Ito, ang dami. Ang dami, Joy.
Saan? Asan?
Nandito.
Eh, dito. Dito mga idol. Eh, dalawa.
Ayan o, ayan o, ayan o. Dalawa yan.
Ayun oh, dalawa oh. Dalawa mga idol. Ayun.
Huli ka.
Huli. Ayun, ayaw pa magpahuli.
Huli ka. Ang laki.
Ayun, ang laki ran. Ayun, isa pa ran. Yung isa. Yan. Huli.
Ah, ay, ito may maitlog.
Huli. Ayan yung may itlog.
May itlog. Wala natin may itlog.
Pakawala natin yan. Yung may itlog. Yan, pakawala natin yung may itlog mga idol kasi dadami pa yan.
Balik tayo dito, Joy.
Balik tayo dyan ran. Yung may mga itlog kasi mga idol, pag na ipagpag yung anak nila, ay milyon-milyon yan mga idol. Yung mga ano niyan.
Medyo, ang dami na, Joy.
Ayun oh, ay isang basket talaga mga idol.
Hanap-hanap ko na ako dito.
Tingnan mo dyan ran. Dito ako tingin-tingin ran.
Yun oh. Yee! Napakarami mga idol. Yun oh.
Tara dito. Punta papunta ibabaw pa rin.
Papunta tayo taas lang.
Hintayin lang natin na ano.
Hintayin na luminaw yung tubig.
Hindi na yung tubig. Hindi wala na akong makita.
Yun. Yun, nakarami tayo mga idol. Yun, magandang magandang tanghali po sa inyo lahat mga idol. No? Yun, unang sabak natin sa dito sa Taiwan ay nakarami agad tayo ng ulang. Ayun oh. Sakit yung sinipit ko kanina ra.
Sakit na, sinipit ka?
Oh, sinipit ako dito sa tilo. Sa paa.
Sumisiksik lang to sila sa mga bato. Dito. Dito.
Ayun, tingnan mo dyan.
Huwag may bigote ba?
Ayun. Pag may bigote sigurado yan. Meron yan. Tingnan mo dyan Ran. Yun oh. Nakarami tayo agad mga idol. Sana makarami pa tayo. Dahan-dahanan natin paakyat. Kasi pag malinaw ang tubig mga idol ay dali lang nilang makita. Tingnan mo pa dyan Ran. Ayun, dito ako sa kabila magtingin-tingin Ran. Yun. Meron? Sa ilalim. Yun. At least nakarami na tayo mga idol.
Balik tayo ron sa mga bato.
Dun sa mga baturan. Nandun talaga Ran. Marami doon.
Ang dami, no?
Nagsiksikan doon. Yun oh. Dandahanin mo Ran. Baka may madaanan ka dyan. Yun oh. Nakarami tayo agad mga idol. Yun oh. <laughs> Magandang magandang tanghali po ngayon. Saan kaya marami? Marami pa dyan Ran. Sana marami pa. Yun. Tingnan mo dyan sa ano, sa mga sulok-sulok. Ayan sila, andyan sila sa mga sulok-sulok Ran.
Mahilig sila sa mga sulok ba?
Oh. Ayun oh.
Dito, halugin ko dito.
Halughugin mo dyan. Yan sa may ano. Yun, napakarami ng anong huli natin mga idol. Kaya, dyan, buklatin mo kaya dyan. Yan Ran. Ayun Ran, ayun Ran, ayun Ran, ayun Ran.
Ay, meron, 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 meron. Ayan. Ito yung sumipit sa'yo kanina.
Ayun, oh. <laughs> Ayan siguro yun.
Ayan.
Sumipit sa akin kanina oh. Nandiyan sa mga baturan. Buklatin mo yung baturan. Ayan.
Dito lang sila.
Sa ilalim. Anuhin mo sa ilalim. Dukutin mo.
Wala.
Wala.
Dito tayo.
Yun. Nakarami din tayo mga idol oh.
Buklatin natin yung mga damo.
Yung sa mga damuran. Buklatin mo yung damuran. At sigurado marami yan. Yan. Halughugin mo dyan Ran. Yun. Tingnan mo dyan Ran.
Meron? Taas.
Taas tayo.
Tingnan mo dyan sa ano, dyan sa ilalim talaga ng mga damo ran.
Marami na dito kanina ha.
Oh. Dami dami kanina dyan na naka ano ran? Nakahilira ba? Sumiksik na yung iba sa ilalim. Ayun, nakarami tayo mga idol. Oh. Sobrang dami. Isang basket mga idol. Sana mapunan pa yan. Sa unang dating natin dito mga idol. Tagal-tagal din natin nabalikan.
Ito Joy, meron Joy.
Meron ran?
Sumiksik.
Ay, meron. May sumiksik daw. Sigurado yan.
Huli ta.
Ay, huli. Huli na?
Huli, huli, huli.
Ay, unlucky!
Malaki pa naman. Oh.
Unlucky! Ayun oh. <laughs> Ayun. <laughs> Nakarami. Nandyan lang talaga ran.
Sumiksik sila sa mga bato.
Sumisiksik talaga sila sa bato. Mahilig yan sila magsiksik. Yun. Meron? Yun ang mga idol. <laughs> Swerte-swerte tayo ngayon mga idol. Nakarami tayo, agad tayo ng ulang. Yun oh. Ni napakarami. Tingnan nyo naman mga idol. Wala na? Wala na dyan? Nasa babaw. Taas. Yun.
Maraming butas dito.
Walang butas-butas dyan.
Maraming butas, minto.
Marami. Ayun. Marami. Pag marami.
Oh, marami naman tayong huli.
Oh, marami na tayo nahuli rin. Okay na yan. Ayun.
Ito.
May pang ano na tayo.
May pang, oh, pang tinula.
Ayun. Oh. <laughs> Pangsabaw. Lagyan ng kamunggay ba?
Pang sabaw ba? Lagyan ng kamunggay.
Oo. Ayun oh.
Prituhin tapos lagyan ng kamunggay, ah. Panalo.
Ayun.
Oh.
Nakarami talaga tayo mga idol.
Panalo, oh.
Ayun oh. <laughs> Napakaraming ulang. Yun oh.
Panalo talaga, oh.
<laughs> Yun oh. Ang daming ulang talaga dito mga idol.
Ayun, mga maliit, Joy. Dali.
Yung maliit, dalhin natin yan. Mga good size na yan yan, Ran.
Malaki na yan eh.
Oh, mga good size na yan, Ran.
Good size na yan eh.
Yun oh.
Oh.
Ayun oh. Ayun, napakarami.
Wala.
Ay, ang dami ran.
Dami, Joy.
<laughs> Ayun oh.
Ayan.
Ay, napakarami mga idol. Tingnan nyo naman.
Wow. Dami, oh.
<laughs> Dami.
Tara, Joy. Tara to.
Tayo na. Yun.
Sakto na to, pang prito. Pang gisa ba?
Yun mga idol, at kami po ay uuwi na.
Ginisa.
Yun, may pang ulam na kaagad kami pagdating namin dito sa Taiwan.
Ginisa.
Ayun, maraming salamat po sa inyong lahat.
Haba, oh.
Ayun. <laughs> Mahaba, isang siko ran. Yun oh, hanggang siko.
Oh.
Ayun.
Nasiko.